Asawa nung mama niya. Ito, anak sa pagkadalaga, kaya nagtrabaho ang mama niya, dito siya sa akin. Kaya wala may magpapalaki.
Iniwan na. Ah.
Kami mag-asawa ang mm.
Okey, ganun pala. Anak ka pala sa pagkadalaga ng mama
Mm,
Mm.
mo.
hmm. Ibang apelyido na taga Bicol.
Na-meet mo na yung papa mo talaga?
Hindi pa po.
Di man nakita.
Hmm. Ba't mo nasabing mas mabait? Malay mo yung mama mo pala yung mahirap kasi mag-judge, eh. Pero malay mo ang mama mo pala yung medyo ano kaya
Hindi rin po.
hindi. Iniwan.
Kasi yung stepfather ko, kung ano man hingiin ko, eh, bigay agad. Kung ano yung kailangan ko sa school, yun binibigyan agad ako.
Hmm.
Si mama kasi ang dami pang sinasabi.
Hmm.
Magdadaldal pa yun bago ka bigyan.
Oo.
Tas 'pag gagala sa inyo, gagala sa kanila, sabihin nandito ka na naman, gano'n.
Ha? Mainit ang ulo sa'yo?
Mainit.
Ah, sige.
<chuckles>
Ano nararamdaman mo? Ano yung pakiramdam nung unang na gano'n ka ni mama?
Masakit naman po.
Paano mo hina-handle yun? Hmm?
Ano lang po, kaya naman po, eh.
Hmm.
Ah, Pa, baka mapanood niyo 'to, gusto ko po sana kayong makita kahit saglit lang. Gusto ko po kayong makilala.
Hmm. Mayakap.
Opo.
Ano yung sasabihin mo sa kanya at ano yung sa tingin mo mararamdaman mo?
Ano po, may pagtatampo rin naman po. Sabihin ko bakit hindi
Ano lahat ang sasabihin mo sa kanya?
ano, salamat kasi nakilala mo, nakita mo na ako.
Magpasalamat ka nga nakita mo.
Hmm.
Tas tanungin ko na lang ba't hindi mo ako hinahanap.
Hmm. Ayun 'no. Binilhan ko ng boyfriend yung lola mo, eh. Tulungan mo kami. <chuckles> Boyfriend, eh, 'no. Nasaan si nanay? Ah, wala siya. Binilhan din kita ng ano, kutson mo. Hmm. Sara mo na. Kaso wala si nanay, eh, 'no? Naghanap ng ano, naghanap ng boyfriend.
Ayun na, nagputik na.
Eh, ano eh, baka magtampo kayo. Baka maligaw kayo niya na, parehas na parehas kasi.
Saan yung kinakain mo?
Parang po ito. Nakain na lang po sa inyo. Kunti na lang po.
Wala dito.
Nakita niyo na po yung dala naming ano. Nakabalot doon yung...
Salamat sa ano ah.
Hindi, nakabalot dyan. Nakabalot dyan yung magiging asawa ni nanay.
<laughs> Nasa loob.
Titignan ko po kung okay.
Ah.
Nakapasok.
Ay, hindi mo na lang inano, kuya. Masisira. Sayang yung ano.
Hindi po, magagamit ko po muna.
Oo.
Bakit inano yung anong karton? Dapat doon sa taas.
Mm.
Umulan pala kagabi, sabi ko, dapat ipasok ko lang muna tong mga yung dito.
Ah. Nay, yung kailangan lang po at magagamit nyo na damit, yung ilalagay nyo dito sa lagayan na binili ko, no?
Doon. Mm. Mm.
Hindi naman po kailangan na yung iba dyan. Huwag nyo na hong itabi.
Mm.
Naintindihan ko napaka... Pero hindi naman no kasi magagamit na.
Mm.
Mas maganda pong ipamigay nyo na lang o mas maganda i-dispose na.
Sige.
Buti sa nakaano po dyan.
Aanuhin ko pa yan, liligpitin ko pa yung mga ano, yung mga damit ko nga pangsimba kasi nakaano dito eh.
Hmm.
Yung mga pansimba ko.
Ito ka TechRam mo, hindi matapon-tapon ni ano ni nanay yung mga abubot niya.
Mm. Oo.
Pati tuloy hindi na aanuin ko sana to eh para walang makasabit-sabit.
Kasi mayroon pang oo. Oo. Eh, ito eh, oh. Mga damit ko lang yan, oh.
Para matanggal na sana to na eh. Oh.
Oo. Kaya nga sabi ko eh.
Kaso ayaw talaga ni Lola na ano. Pero ang mahalaga, wala na tayong naisip na matatabunan siya o madadaganan siya sa pagguho ng bahay niya.
Mm.
Pakita natin. Iniisip ko lang itong higaan ni Kuya. Iniisip ko naman, sabi ko sa kanya,
Ito.
itong bakal.
Mm, bakal yan eh.
Pwede niyang ilapat to itong ano, yung binili kong kahit pa paano, binilang ko siya ng kutsyon kahit yung manipis lang na para ano, hindi gamit niya kasi ito kaTechRam mo.
Mm, foam. Mm.
Naawa naman ako kay Kuya Reggie. Oh.
Oo, binigay rin sa akin yan eh.
Hmm.
Manipis na kasi matagal na yan eh.
So ano, ito na yung bago mong ano.
Matagal na yan, nakadalawang asawa na ang may-ari nun.
Salamat po.
Welcome. Ang ano lang, ito ang inaano ko kaTechRam mo.
Binigay sa akin.
Kaya sabi ko, yung bakal doon, maipasok na lang.
Mm, ito.
Hmm. Ito kayo kay Lola.
Ay, kahit pa paano, hindi na masyadong ano, hindi na tayo masyadong mag-alala, no? Kuya Reggie.
Opo. Salamat po.
Mm.
Sa lahat po ng natulong niyo.
Welcome. Ito, dapat nga dalawa eh. Isa sa'yo eh, isa kay Lola eh.
Hindi po, konti lang naman po damit ko, sakto lang po yung dala.
Ang maganda, sobrang luwag naman nito, dun natin ilagay.
Dito yun ilalagay.
Opo,
Dito.
No?
papatong ko lang po dun.
Opo, dito. Dito na lang, Nay, para madaling nakaano na lang siya, nakaharang ho doon sa tinagpi.
Oo.
Buhatin ko.
Sige po, ako na po, mabigat po yan.
Ah, doon ka, kuya.
Ako na po.
Mm.
Iusog mo yung ano din. Yung mga bag doon.
Ayan, para nakaano na yung ano ni nanay. Ayun. Da. Oh. Ito kasi dugtong na lang to. Pero ito kasi, isang buong ano po kasi to kaTechRam. Isang buong
Mm.
yung plywood. Kaya dito, kahit magbiling-biling si nanay dito, okay lang. Si Reggie talaga. Yung ano.
Mm. Diyan na sila natutulog eh. Doon ako nagkulambo pa ako, yung kulambo ko eh.
Mm. Ano, Nay, yung bigas na dinala ko, meron pa ba?
Mayroon pa, marami pa, sir.
Na nakalahati na ho ba?
Hindi pa.
Ah,
Unti man lang kayo magkain.
matipid ho kayo eh, no?
Mm. Marami pa, sir.
Mm, okay.
Ang nauna lang yung ano, grocery. Kasi yung una,
Ay nako, walang problema. Kuya Reggie, kunin mo nga yung ano doon, isang natitirang ano yun, grocery.
naubos ang grocery. Naubos ang grocery kasi minsan yung mga aking mga apo dyan, hingi man hingi. O di binibigyan ko rin.
Okay lang po.
<laughs> Siyempre, yung kape.
Mm.
O, binigay ko rin ang ano, binigyan ko yun.
Mm. Madala po ni Kuya Reggie sa inyo mamaya. Meron po yung napkin.
Napkin.
Ay, sorry. Pinapatawa ko lang siya. Hindi na po pala kayo nagaganon.
Wala na na yun.
Ah, oo, wala na pala.
<laughs> Ganun yun. <laughs>
Mm. Ang tanong ko ba, si Kuya Reggie ba, napapangaralan niyo po ba tong apo niyo?
Ipapangaralan ko yun. Di man na nagsisimba doon sa, no, pag andoon yun.
Kaso puro games eh. Kuya Reggie, dito ka nga. Masingit nga kita dito.
Wala naman kasi
Gaano katigas ang ulo ni Reggie 1 to 10, Nay? Yung apo niyo?
Minsan masunod ng ano utos ko, "Gawain mo na 'yon, ha."
Hmm.
Ginagawa naman niya. 'Pag inutusan ko, gumagawa man 'yan.
Oo.
Yung nang gano'n, kung ano ang ano niya, okey na siya basta nakatulong na siya sa akin.
Pero mabait?
Kaya ako na nagpalaki sa kanya.
Yeah. Hmm.
Mula pa nung 'di ba nakausap mo yung nanay no'n?
Baby? Baby po ba siya?
Nung ano, mga isang taon pa lang 'yan, sa akin na 'yan. Oh, 'di ako na nagpa-daycare, hanggang nag-high school, nag-grade 11, akin pa rin siya.
Hmm. Hmm. Oo. Parang kayo na talaga ang nanay.
Oo, ako na ang nanay niyan.
Hmm.
Kaya nga sabi ko sa kanya, "Huwag kang pagpatigas-tigas ang ulo kasi nakakain ka na ng lakas ng tiyuhin mo, 'yan, sa akin.
Hmm.
Oh, lahat-lahat sa kanya.
Hmm.
Hatid sundo ko 'yan sa eskuwelahan.
Hmm.
Sabi ko, anuhan mo, suklian mo yung hatid sundo ko sa eskuwelahan sa'yo noon."
<clears throat> Oo.
Yun sa kanya.
Hmm.
Eh, sa kanya siya magkinig kung anong sasabihin ko sa kanya.
Hmm.
Mga paliwanag sa kanya. Oh.
Okey, natatandaan niyo kaTechRam, una naming pagkikita, nandun siya sa nakatago siya sa mga kumot, sa damit, nandun sa sulok.
Mm. Ay, yung primero, yung pagpunta mo dito.
Oo.
Dahil sa ginbibidyo-videohan mo na nag-games-games siya.
Nakaganon lang.
Oo.
Si Kuya Reggie gusto kong malaman, ano ba yung may napagtanto-tanto ka ba buhat nung nagkakilala tayo? Alam ko kada may maano tayong tao dapat may natututunan tayo.
Mm.
Ay ba't kaya ganon, ba't ganito, 'di ba?
Hmm, opo.
Kaya nga palagi ko siya pinupuna. Sabi ko, "Bakit napakarami mo ng singsing? Mga inorder man yan sir sa Lazada."
Hmm.
Wala po, libangan lang po 'yun.
Aba, puno 'no? <chuckles>
<laughs> Sabi ko, talo pa nga ako eh, hindi ko alam yun sir.
La, ba't gano'n? Kasi hindi po ibig ko sabihin, kumbaga ano, eh, kumbaga busog na siya sa pangaral niyo, eh, bakit
Yun oh. Hmm, mm. Naisip yung gano'n.
Oo, anong hmm.
Mga pangaral sa kanya, hindi niya pinag-isipan yung sinasabi.
Ba parang 'di ba anong ba't gano'n?
Balewala lang. Mm.
Ikaw ang sumagot, ba't gano'n?
Wala po na hindi naman po.
Nagkulang ba si lola Oh, yun nga yung ano, eh, bakit? Ano ba?
Na-spoil yung tatay niyan,
Um.
Ha?
yung lolo niya.
Ah, lolo.
Ay noon, talagang nipapalo ko yun.
Hmm.
Mula nung buhay pa ang mister ko, inaano 'yan. Kaya hanggang ngayon dinala siguro niya yung ano, ugali niya na 'wag paluin, 'wag paluin.
Hmm.
Oh, hanggang ngayon na ano na. Sabi ko, "Bakit?" Di ko naman sir mapalo-palo sir kay malaki naman. Malay lumaban, malay lumaban sa akin.
Hmm. Baka suntukin ho kayo 'no?
Oo. Kaya salita lang ang akin. Ang tao kakong marunong mag-intindi, kahit salita lang hindi nasaktan, eh, ano niya sa utak niya, ang sinasabi ko.
Hmm. Hmm.
Wala akong sinasabi sa kanya nga masama, kundi para pagkabutihan lang niya yun.
Tama.
Sinasabi ko sa kanya.
Gusto ko malaman may sama kayo ng loob sa kanya.
Oo. Wala akong sama ng loob sa kanya, basta okey lang yung inuutusan ko.
Ba't parang pagalit ho kayong ay okey, ay okey.
Hindi, salita ko lang yun para lang yung makaano ba siya, ma maano yung kanyang puso na pinagsasabihan ko nga naririnig din ninyo.
Hmm. Ah. 20 ilan ka na kuya?
24 po.
24. Anong plano mo sa buhay?
Ito, babalik na po ako sa ano, sa simbahan namin.
Hmm. Sa tingin mo bakit ano ba medyo tumamlay ba? Nawala ba yung focus mo kay God, yung relationship mo kay God? Kasi ganyan yun, di ba?
Hmm, opo.
Pagka minsan hindi natin namamalayan yung relationship natin kay God,
Bumababa po.
bumababa, nalalayo, nababawasan.
Napapalayo sa ano, Panginoon.
Hmm. Kuya Reggie, napaka-bless mo ha, meron kang nanay.
Opo.
Hindi lahat ng lola ganyan. Yung iba, bahala kayo dyan.
Hmm.
Ah, pagod na ako sa mga nanay niyo, mga tatay niyo.
Opo.
Eh, di ba? No, Nay?
Mm.
Ano sa tingin mo yung kulang sa pagpapalaki ni lola mo sa'yo?
Wala naman pong kulang.
Nasobrahan lang?
Na sobra.
Sa spoiled. Ah, okay.
Opo.
Mahirap din yung hindi napapalo, no, Kuya Reggie?
Ay.
Hindi po, palagi ako napapalo naman po.
Ay! <laughs> Sabi ni Reggie, okay namamalo.
Hindi, nung bata po.
Hindi ako namamalo.
Anong bata?
Nung maliit pa lang siya noon nga sinasaway ko, eh,
Pinapalo niyo. Hmm.
Pero ngayon hindi naman na po.
yung lolo naman ayaw niya ipapalo.
Ah.
Kaya yun siguro, parang lumalaki ang puso niya o ano ba na ano nga.
Ah. Ibig sabihin, mas matapang si Lola kay Lolo.
Ako ang ano talaga sa kanila.
Mas ano naman po.
Hmm.
Ayan, oh, kahit tanungin mo yung anak ko na 'yan.
Hmm.
Wala akong pinasunod sa kanila na masama.
Hmm.
Pinasunod ko sila ng mabuting magulang.
Ah. Mensahe kay Lola. Siya yung tumayo bilang nanay mo.
Ano lang po, salamat kasi nung umalis si mama kayo nag-aruga sa akin.
Hmm.
Mm.
Eh, anak ba niyan sa pagkadalaga? Sa akin na talaga.
Ah.
Iba man ang tatay niyan, mga taga Bicol.
Mas ano pa po, mas
Okey.
Yung doon na sa Jolo, pangalawa.
ano pa sa akin yung stepfather ko kaysa sa totoong magulang.
Mm.
Paanong mas ano?
Mas mabait pa po sa akin yung totoong, ay yung stepfather ko sa totoong magulang.
Na, ba't mo nasabi? Kala kong na-meet mo na ba yung ano mo?
Yung stepfather ko po nandyan. Mas mabait pa po sa akin yun sa
Yung nandito, ang nagkabit ng kuryente. Yun stepfather niya yun.
Ah.
Pangalawang asawa nung mama niya. Ito anak sa pagkadalaga, kaya nagtrabaho ang mama niya, dito siya sa akin. Kaya wala may magpapalaki.
Iniwan na.
Hmm.
Ah.
Kami mag-asawa ang mm.
Okey, ganun pala. Anak ka pala sa pagkadalaga ng mama mo.
Mm, mm.
Ibang apelyido na taga Bicol.
Na-meet mo na yung papa mo talaga?
Hindi pa po.
Hindi nakita.
Hmm. Ba't mo nasabing mas mabait? Malay mo yung mama mo pala yung mahirap kasi mag-judge, eh. Pero malay mo ang mama mo pala yung medyo ano kaya
Hindi rin po.
hindi. Iniwan.
Kasi yung stepfather ko, kung ano man hingiin ko, eh, bigay agad. Kung ano yung kailangan ko sa school, yun bibigyan agad ako.
Hmm.
Si mama kasi ang dami pang sinasabi.
Hmm.
Magdadaldal pa yun bago ka bigyan.
Oo.
Tas 'pag gagala sa inyo, gagala sa kanila, sabihin nandito ka na naman, gano'n.
Ha? Mainit ang ulo sa'yo?
Mainit.
Ah, sige.
<chuckles>
Ano nararamdaman mo? Ano yung pakiramdam nung unang na gano'n ka ni mama?
Masakit naman po.
Paano mo hina-handle yun? Hmm.
Ano lang po, kaya naman po, eh.
Hmm. Pero nasasaktan ka? Masakit?
Mm. Kaya nga po nag-ano, eh, gusto ko rin po hanapin yung totoo kong papa.
Hmm.
Kung anong lagay niya ngayon, gano'n.
Hmm.
Gusto ko makita kung may mga kapatid ba ako.
Oo.
Para makilala ko rin siya, gano'n.
Okey. Ayun la, gusto daw pong makilala yung papa niya.
Mm. Makita man niya yung papa niya na sa Bicol. Taga Bicol mo yung tatay niyan.
Hmm, okey. Okey sige, ito may pagkakataon tayo. Baka matulungan tayo ng mga kaTechRam natin sa Bicol.
Mm.
Buong pangalan ng papa mo, alam mo?
Mm.
Ano po, eh, ang pangalan po nun Ruben Torregosa.
Ruben Torgosa.
Opo.
Tapos na-try mo na bang hanapin sa Facebook?
Opo, wala pong lumalabas na Ruben, eh.
Ah.
Baka po kasi palayaw niya yung Ruben, pero yung Torregosa po yun ang totoo niyang apelyido.
Apelyido.
Opo, ayun po apelyido niya. May mga kakilala na rin pong Torregosa, si Tito J
Mga Torregosa.
Hmm.
Torregosa po. Eh, nagpatulong po ako dun, eh, malawak daw po ang
Na? Torgosa, mga lahing
Oo,
oo,
Torgosa.
Bicol.
sa Bicol po, marami daw po kasi.
Ah, kailan ano medyo na ano ako. Kailan kailan nagsimula sa'yo, sa isip mo na, "Kailangan kong makilala yung papa ko"?
Mula po nung nagkaisip ako, gusto ko na siyang makita.
Ilan ilang taon ka?
Mga ano po ata yun 'no, siguro nasa 13 na po ata ako nun, nung gusto ko na hanapin.
Hmm. May mga ganyan din. Pero dahil sa puno yung nandun lahat yung buo yung pagmamahal ng bawat isa, parang hindi na din hinahanap yung wala.
Mm. Magulang.
Pero sa'yo talagang inaano mo na,
Ako naman po.
Gusto
kailangan kong mahanap.
Gusto ko lang po siya makita kung anong itsura niya, gano'n.
makita.
Hmm.
Kasi po nung nakita ko sa picture ko lang nakita.
Picture kay mama mo.
Opo, nakasala ano po.
Dito sa akin yan nawala.
Ah, ito, kausapin mo. Anong pangalan niya?
Pero ano naman po, dinadaan ko naman po sa Panginoon na magkita kami.
Ah, anong pangalan nga niya, Kuya Richie?
Alin po?
Papa mo?
Ruben.
Si Ruben po Torregosa.
Ay, Tatay Ruben Torgosa. Ito, sana makita ko na po kayo, mamit ko kayo.
Ah. Ayun po, gusto ko lang naman po siya makita.
Tingnan mo doon.
Baka po ano, maano niyo, matulungan niyo po.
Makita niyo po yung
Malaki na.
Yung
kagwapuhan no, ng anak niyo.
Mana yun sa tatay niya doon talaga. Katawan niya, tatay niya yun eh. Ang katangkad.
Ganyan po kapayat lang.
Tangkad.
Pa, baka mapanood niyo 'to, gusto ko po sana kayong makita kahit saglit lang. Gusto ko po kayong makilala.
Mayakap.
Opo.
Ano yung sasabihin mo sa kanya at ano yung sa tingin mo mararamdaman mo?
Ano po, may pagtatampo rin naman po. Sabihin ko bakit hindi
Ano lahat ang sasabihin mo sa kanya?
ano, salamat kasi nakilala mo, nakita mo na ako.
Magpasalamat ka nga nakita mo.
Tas tanungin ko na lang ba't hindi mo ako hinahanap.
Yung sama mo ng loob, Kuya Reggie, tanggalin mo muna yan.
Opo.
Hintayin mo muna yung magpaliwanag siya.
Opo, hindi ko naman po wala naman na akong pagtatampo lang naman po ang ano ko.
Kasi hindi, wala tayong tampo. Ibig ko sabihin, mapapagod din yung puso mo kung kakatampo mo.
Opo.
Ibig ko, ha?
Hindi naman po. Kunting tampo lang naman po yung ano ko sa kanya. Hindi naman po yung katulad na tampo na mm.
Grabe. Eh, pagdating ng papa mo niya, magpapaliwanag siya.
Pagdating ng panahon.
Opo.
Maintindihan mo na.
Mm.
Bali ilang taon ka nangulila?
24 po.
24 years. KaTechRam. Sana matulungan niyo kami, KaTechRam, na makita po o mahanap po yung ano niya, yung papa niya sa mabilis na panahon.
Nag-aral.
Pangalan, pangalan.
Ruben.
Ruben po Torregosa.
At si Reggie.
Torgosa.
Opo.
Reggie, double G yan eh. Reggie.
So paano, La?
Oh.
Pagdamutan niyo muna yan. Eh, ang totoo lang, Lola, hindi pa talaga kami tapos sa ginagawa naming mga bahay doon.
Mm.
Inano lang namin talaga to na para masave po kayo tsaka po yung sa kabila.
Eh,
Opo, salamat po.
Mm.
Welcome, Kuya. Ang ano ko lang, gusto kong iwan sa'yo, ipagpatuloy mo lang yung pagmamahal at respeto mo kay nanay.
Opo.
Kasi napaka-bless mo, meron kang nanay na, tignan mo, talaga kahit ano na lang, kakainin na nga lang niya, di ba?
Opo.
Oh. Pagka meron siyang dadalaw na lalaki, ilalabas ka lang. Para may...
<laughs>
<laughs> Biro lang po.
Yun lang ang mahirap.
Ito la, itong grocery, ay Diyos ko po, pagdamutan niya na to ha.
Mm.
Mm.
Salamat.
Tapos,
Maraming maraming salamat. Sasabihin sa akin na mayaman daw ako.
ganyan kahit
Sabi ko na mayaman. Wala nga pera, mayaman ba?
oo.
Yung bahay mo, eh, parang mayaman ka.
Hmm.
Ay, bahay lang yun.
<laughs> Parang mayaman na ba 'yan?
Hindi ang tao. Oo.
Ano ba nahiya naman tuloy ako.
Mayaman ba yung ganyan? <laughs>
Kung ano nga lang Nay, kaya lang siyempre pwede naman natin pabato 'to, kaya lang papaano yung iba, parang ganun ba.
Sabi ko, mm, oo.
Eh, pwede naman 'tong ganito.
Tsaka okey lang naman sabihin sa'yo mayaman, mayaman ka naman sa salita ng Panginoon.
Hmm. Eh, kaya lang gusto ko mas marami yung masaya at ayaw ko yung nagseselos. Kunwari, magkatabi kang bahay kayo, iyon lang na ano ko, oh, 'di ba?
Tapos, oo.
Tapos may lumapit sa'kin di ko pa kayo pinuntahan, eh, mas ano sa puso ko yung ano, paano nabalitaan ko pa, si nanay dun natabunan ng bahay.
Mm. Nasa, oo. Mm.
Eh, naku baka masunod ako sa atake sa kakaisip po sa inyo.
<chuckles> Sakit sa puso.
Pero ngayon Nay, at least, matutulog ako ng ano, naisip kong oh, natutulog kayo sa yung kotse na binili ko, yung
Mahimbing. Mahimbing ang tulog. Mm. Siyempre,
Opo,
unan.
naalala ko rin yun.
maraming salamat po.
Hindi po ibig ko sabihin ako iniisip ko natutulog kayo sa hindi na dun sa ano.
Mm. Sa magandang tulugan.
Hmm.
Mm.
So, yun lang. Ah, Kuya Reggie, mahalin mo yung ano mo, lola, lola ha, yung respeto.
Sige po. Opo. Opo.
Pagka yan, nagtuloy-tuloy yan, talagang pure yung puso mo sa love, yung respect, ibibless ka ni God.
Opo.
Gaano man kahirap yung buhay na pinagdadaanan niyo ngayon na ibibigay ni God. Basta tulungan mo yung sarili mo para maabot mo yung mga pangarap mo.
Opo.
Kasi wala din namang mangyayari sa buhay mo kung pray ka lang pray tapos di ka kumikilos. Pwede may tao siyang ibibigay, pero doon sa mga taong ibibigay niya, eh, way yun, baka pwedeng trabaho, ano man, ganun.
Opo. Opo.
Pero mas maganda pa rin, tumayo ka sa sarili mong mga paa. Mas maganda yung kalalabasan nun, mas malawak yung kaalaman mo, mas magiging matibay ka pagka ganun.
Opo. Opo.
Kaya lang, kay nanay, nalulungkot nga lang ako eh. 24 ka na, nabusog ka sa salita ng nakaganon ka pa rin sa ano. <laughs> Ganun pa rin ano.
Alisin mo na rin yun.
Pero wag mong biglain, baka naman.
Mm.
Opo.
Katulad.
Pero, okay, mapasok tayo doon, konting oras lang. Walang umasenso sa ganyan.
Mm.
Opo.
Talaga.
Kung matured na yung isip mo at iniisip mo, ito kasi dapat ang iisipin mo.
Wala talaga.
Ano yung gusto mong mangyari sa buhay mo after 5 years? After 5 years, gusto mo bang sabihin ng mga, ano ba yung gusto mong, hindi na lang sa ibang tao kasi wala naman tayong ano sa sasabihin ng mga ibang tao eh. Hindi naman tayo mabubusog doon o ano man.
Mm.
Ang mahalaga, ano yung maihaharap mo kay God?
Mm.
Ano yung gusto niyang makita mo o kahit hindi na nga lang kay God eh. Pero dapat lahat na nga ng gagawin natin na kay God.
Opo.
Ito na lang, basta lagi mong isipin ano yung parang gusto mong makita sa sarili mo after 5 years. Ano yung gusto mong makita ni God sa'yo, ng pamilya mo, at ng ibang tao.
Yung makapagka-ano na po ako ng magandang trabaho.
Yun. So tulungan mo sarili mo, paano mo maano yun.
Opo.
So ang dapat mong gawin, less yung games, more on paano o asenso yung buhay mo.
Opo.
Okay?
Mm.
Ganun lang kasimple. Basta focus lang.
Opo.
Mm.